Morning. Okay. Magto 2 weeks na. Bukas 2 weeks na akong walang pasok. Ngayon eh Thursday. Punta ako sa ano. Pupunta muna ako sa ano, doon sa may tabing dagat kasi may malaking parking lot doon. Doon muna ako magbabike kasi sa ngayon parang natatakot ako eh. Dahil sa injury sa aking likod. Hindi naman sa pagbabike tong injury ko. Doon sa company na pinagtrabahoan ko, may binuhat akong hindi naman siya masyadong mabigat pero malaki yung epekto sa akin dito sa ano, sa lower back. Yun. Nakakatakot kasi nung nangyari yung aksidente na yon, hindi na ako makakabuhat ng kahit hindi mabigat na ano, na bagay, hindi ko kayang buhatin. Doon ako natatakot kaya kinabukasan pumunta na ako doon sa ano, sa doktor. At yun nga, ito, nag-ano tayo, therapy. No? Tapos in 1 week sinabihan ako ng doktor na di ako pwedeng gumalaw, wala. Ngayon, magto 2 weeks na, subukan kong magbike. Mabilis lang. Gusto ko lang i-try pag kung anong epekto bukas. Pag okay, yung pakiramdam ko bukas ng umaga, gagamitin ko naman yung XC bike ko. Kahit malayo na yung ano, yung ruta na pupuntahan ko. Kasi sa Sabado, babalik ako sa doktor. I-check niya. Gusto kong itansa ba kung pwede na bang igalaw yung katawan ko para sasabi ko sa doktor na okay na ako. Yun oh. Nandito na tayo sa area. Yan. Okay. Buka na natin tong ano natin. Likod natin kung pwede na ba. Oh, lakas ng hangin. Yun oh, lakas ng hangin. Tayo sa ano. Yan oh. Dagat. May pine tree. Yan, pag namimiss ko kasi yung mga anak ko, dito ako pumupunta. Yan oh. Yan. Ngayon, tayo natin yung likod natin kasi parang natutrauma ako eh. Natatakot ako. <laughs> Natatakot ako magbike. Dahil nga yung pakiramdam na kahit kalahating kilo lang hindi mo mabuhat dahil sa likod mo. Natakot. Ito pala yung bike ko. Hindi ko pa napakita tong buong bike ko. Ito yun. Yan. Ano.
Specialized Stumpjumper Evo siya, alloy. Yan o. 160 ang travel sa fork. Dito sa likod, 150. Yan, 12 speed. Yan. Yun o. Subukan natin yung likod natin kung pwede na ba. Let's go. Ang lamig! Diba? Oh. Ganda ng ano dito. Huwag nating biglain yung likod natin. <laughs> Yan, good morning. Whew. Nanibago ako ah. Yung una yung nakitang clip, 2023 pa yon. Ngayon ito, 2024 na. Sabi ng doktor, okay na daw, pwede na daw ako mag-exercise. Pero dahan-dahan lang muna. Ito muna, iti-try ko muna nito magpadyak-padyak dito. Kasi para sa akin dito safe eh. Ito, yan. Whew. Grabe, lamig pala.
Ice in my veins, I've been driving this train. Years in this lane, there's no stopping this flame. Cause I came to the game and I changed it to play how I like, rearranged it to my own domain. Yeah, I got what it takes, made lots of mistakes, taking shots, skipping breaks, feeling lost, feeling great, popping off, singing straight, never stopped, never changed. All the squad here to play, and I've got something to say, yeah. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
6 a.m. and I'm up again. I got tired eyes, need a cup of blend. That's right, in the AM, that's my only friend. No light, just the sun coming up on the horizon. I lose track of time, yeah, I move fast and climb a new class divine, yeah, true passion shines. And I'm through passing time, I choose stacking dimes. You snooze half the time while I move passing by. Oh. I work hard each and every day. I get lost in the words I say. I don't push pause, no, I push play. I won't stop till I make a change. I withdraw on the things I make. I turn flaws into flawless traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.
Mainit pero umulan. <laughs> Wala. Ang lamig. Hindi ko kaya. Parang hindi ko makahinga. Ah, my God. Hirap pagtaglamig ah. Uwi na tayo. Yan. Ngayon lang ako bumalik sa pagbabike. Ito pa, umulan pa. Oh, hindi naman nakisama yung panahon kaya uwi na ako. Lamig. Sakit sa kamay. Hindi man lang tayo pinawisan, umulan bigla. Kaya uwi na ako. Tapos baka next week punta naman ako sa ano. Mag-ikot ako dito sa aming lugar sa Nisyo. Tapos iksi yung gamit ko para magpalakas tayo ng tuhod. Dahil next month, April, last week yata ng April, wala na kaming pasok hanggang second week ng May. Kaya yung time na yon, sana matuloy yung plano ko. Marami na kaming planong pupuntahan, marami kaming pupuntahan kaming bike park. Pero matagal na tong plano <laughs> namin bago pa nangyari yung aksidente sa likod ko, yung injury sa likod ko. Kaplano na kami noon. Tapos ito, 3 months na, okay na ako. Tapos sana next month, no, sana mapunta na namin yung plano naming puntahan na bike park. Yeah, hanggang sa muli. Yee! Lamig.